My son is gay, no? No, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko kung gaano ko siya kamahal, di ba? Ako ay proud na proud sa anak ko, no?
Yo, check mga kaulo, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video mga kaulo, siguro naman nakita nyo yung ating intro na video. Yan po ay si Gloc 9. Walang iba po kundi si Aristotle Pollisco na sikat na rapper sa Pinas o makata sa Pinas. Si Gloc 9 po ang nagpasikat ng mga kantang Hinahanap ng Puso, Jologs, at lalong-lalo na po yung Sirena. Si Gloc 9 mga kaulo ay isa po yan sa mga naging kaibigan ko way way back noong mga panahon na kalakasan pa talaga ng solid ng hip-hop nung nagsisimula pa lang ako sa industry ng rap o sa pagiging rapper po o hip-hop mga kaulo. So yung napanood nyo na video mga kaulo, isa po yung interview niya o isang panayam niya sa ibang mga network regarding po sa kanyang buhay-buhay, at inamin niya po on air sa interview na yan na ang anak po niya ay isang gay o isang miyembro ng LGBTQ+ community. No? Kung napansin nyo, si Gloc 9 ay napaiyak sa interview na yan dahil syempre, sabihin na natin, aminin natin sa ating puso na ang katotohanan eh minsan talagang mahirap sa umpisa na matanggap na ikaw ay merong anak na gay dahil hindi mo naman gusto, pero sa kabilang banda eh talagang matatanggap mo bilang anak at dahil anak mo sila at kadugo mo sila. Reality check to mga kaulo. Ito po ay nangyayari sa maraming pamilya o sa mga relasyon ng mag-ama at kanilang mga anak mga kaulo. So sa interview niya, nasabi ni Gloc 9 nga na ang anak niya is gay. And pero syempre bilang ama ay proud siya sa kanyang anak at syempre lahat ng mga achievements na ma-achieve pa ng kanyang anak ay magiging proud siya in the future, di ba? Bilang ama, suportado at talagang sinabi ni Gloc 9 dyan na mahal na mahal niya ang anak niya at siya ay nakaalalay lang sa lahat pa ng mga endeavor sa buhay ng kanyang anak. So bakit ko naisip mga kaulo na pag-usapan to? Very interesting tong topic na to, no? Nung napanood ko nga po yan mga kaulo, ako po ay bumilib din kay Gloc 9, no? Bilang isang ama na tanggapin mo kung ano man ang maging gusto ng iyong mga anak. Dahil para sa akin mga kaulo, wala naman pong problema dyan kung talagang ganun ang mangyayari. So yan po ang gusto kong pag-usapan natin. So eto mga kaulo, Alam nyo, sa buhay ng tao mga kaulo, minsan talaga may mga nangyayari na unexpected. Minsan, ine-expect mo na magkaroon ka ng anak na lalaki. So, kakahintay mo ng lalaki, minsan babae ang dumarating. Minsan gusto mong magkaroon ng anak na babae, lalaki ang dumarating. Ngayon, kapag nag-wish ka naman na lalaki, lalaki binigay sa'yo, subalit habang lumalaki, eh nakikita mo na merong pagbabago at kaibahan sa kanya among the rest, no? Kagaya niyan, minsan yung iba nagiging lesbian, yung iba nagiging gay, yun nga. Pero ang number one mga kaulo dito, acceptance. Tanggapin natin sila ng buong buo bilang kadugo natin. Bakit ko po sinasabi? Anak po natin sila. Parte po sila ng ating pagkatao. Ang dugot laman po nila galing po sa atin. Ang gawin na lang po natin, suportahan po natin lahat po ng mga bagay na gusto nilang gawin sa buhay. Pag-aralin po natin, gabayan po natin sa paglaki. Importante po dito, hindi mapariwara. Marami pong mga nasa mataas na mga posisyon sa ating gobyerno, sa ating mga community, ay miyembro ng LGBT community. No? Hindi naman po sinasabing kapag ikaw gay o tomboy o bisexual, 'di ba, na magiging pagkababa ng pagkatao mo na yon. Hindi po. Maari ka pa rin mag-aral. Pwede ka pa rin maging doktor. Pwede ka pa rin maging nurse. Pwede ka pa rin maging lawyer. Hindi ba? Marami pang iba. Maraming mga tao na hindi nga bakla, hindi nga tomboy, pero mga walang silbi sa lipunan. Marami dyan mga pabigat sa lipunan. Gaya nga ng linya na sinabi ni Gloc 9, no? Na minsan mas lalaki pa sa lalaki ang bakla, hindi ba? Kumbaga mas nagiging yung responsibility ng pagiging lalaki ay mas nagagampanan pa ng isang bakla, di ba? Kaya hindi natin dapat kumbaga parang pagsisihan na sila ay bakit naging ganito, bakit naging ganyan. Huwag nating ikahiya na meron tayong anak na miyembro ng LGBT community. Gaya ng sabi ko sa una, nakakagulat talaga at parang hindi mo matanggap dahil meron kang pangarap bilang lalaki sa iyong anak na syempre magdadala ng pangalan mo bilang lalaki, yung apelyido mo. Pero let it be, no, na andyan na eh. Kung nandyan na, suportahan na lang natin sila. Ang importante dyan, hindi sila malihis ng landas na tinatahak at papasukin. Dahil syempre sa dami ng mga taong nakapaligid, kailangan eh tayo ay nakagabay lang lagi at nakaback up lang palagi sa ating mga anak, no?
Minsan nga, di ba, yung mga gay pa ang may maraming mga business. Yung mga gay pa yung maraming malalaking parlor na mga sikat na nag-aalaga sa mga artista. Dahil hindi naman talaga malaking kawalan yun kung magbago sila ng gender, no? Kung gusto nila yon, suportahan natin sila dun sa mga gusto nilang mangyari sa buhay nila. Basta lagi lang nating mag-isipin, maging positive tayo. Ingatan natin yung mga anak natin, di ba? Yun. So, kaya ako sinasabi to dahil naisip ko kanina, sabi ko, gawin ko kaya tong usapin kasi magandang usapin tong bagay na to, no? Kasi gusto ko yung mga topic na meron tayong napupulot, meron tayong napag-uusapang maganda na hindi natin dapat talaga ikahiya, no? Yung mga ganong klaseng bagay. And saludo kay Sir Aris, Aristotle Polisco, also known as Gloc 9. So yun po yung tunay niyang pangalan, no? Talagang nakakaiyak and syempre, ang nasisense ko rito, syempre yung tingin ng lipunan. Kumbaga parang ang una kasing masasabi mo, yung sasabihin ng ibang tao syempre, di ba? Sa bilang sa anak mo, hindi mo naman 24/7 nakikita. Pero syempre, kailangan mo lang talagang tatagan din ang loob mo na kaya ng anak mong panindigan yan at i-handle yung sarili niya, okay? Yun po. So, shoutout kay Gloc 9, Sir Aris. Saludo and tama yan na yung bukal na pagtanggap, acceptance sa iyong anak, no? No matter what happened and kahit ano pang kasarian yan. Kaya doon sa lahat po, no, ng mga tatay, mga nanay, mga magulang, mga kuya, kung meron kayong mga ine-expect na talagang solid na lalaki ng mga kapatid nyo at nakitaan nyo ng pagbabago, kung meron man at umamin sila, eh hayaan nyo na sila, huwag nyo pong saktan, huwag nyo itaboy, huwag nyo itakwil, huwag nyo talikuran. Dahil una sa lahat, kayo po yung kakapitan nila bilang part ng family. Kasi kapag ka nangyari pa na pinakitaan natin sila ng pangit, sinaktan, tinakwil, pinagsalitaan, syempre, emotional damage, mentally, physically, eh, mas lalong mapapariwara yung mga yan. Mas maisip pa na gumawa ng kalokohan, mas maisip pang umalis ng bahay, sumama sa mga kaibigan na talagang walang kwenta, lalo ang mangyayari dyan, no? Napakasama at napakasaklap nun. Yun. So, dapat tanggapin natin sila as part of the family and mahalin po natin yung ating mga kadugo, anuman ang mangyari at anuman ang kanilang kasarian. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat. Naway meron po kayong napulot at natutunan dito sa usapin natin na to. Sir Aris, maraming salamat dyan sa video mo and more power sa career and sa mga anak mo. Kay Daniel Sean at kay Sean Daniel. Yun po yung anak ni Sir Aris na kambal po, okay? So maraming salamat. So paano po mga kaulo? Magkita-kita tayong muli sa mga video. Again, it's your boy Elmo. Magandang gabi po. God bless us all, Pinas. Peace. I'm out.